Sa atuang kapoy kay atong lawas niya, magbuan ta, mag hot jacuzzi ta. Makatabang gyud siya dako para sa water retention o sa mga veins na to nga naglutaw na sa atong mga ugat. Muna siya pinakanindot.
A few moments later.
Ba? Wala may client, ako naligo. Muni siya tambal diri. Muni, lami kay maligo, guys. Ah, kani siya, guys, para ni sa kuan, kani para ni sa atong lawas ug kani kanang kapoy ta.
Guys.
Detox.
Guys.
Nga lang Dito di siya para sa atuang kapoy kay atong lawas nya magkuan ta, mag hot jacuzzi ta.
Guys.
Makatabang gyud siya dako para sa water retention ug sa mga veins na to nga naglutaw na sa atong mga ugat. Muni siya pinakanindot. Mao ni karon kay wala man ang client, di ako ang nagkuan nagamit kay sayang man kaayo dili nako gamiton, guys. No? Atong palpasan, bula ko kaayo. Oh, ana siyang pakusog, oh, bula kaayo. No, guys? Woo.
Ayo. You.
Ano kaya? Oh, siya, guys. Oh, nindot siya sa imo.
Apa pula?
Pagkatapos nimo ani, nindot ni siya kaayo imo paminaw pag man ni siya. Actually init ni siya, may bubbles.
Masih lihat mani mani.
Kaya wala kami client.
Ah.
Ano na siya. Diba? Puro bulak na dating. Guys, sa among angkuan, sa among trabaho, ang among client kinahanglan ani siya usahay magkuha sila og ingon ani kay daghan sa mag-benefit na siya water retention. Oh,
Why no floor? Why no bulaklak?
Makanindot ay wala na yung bulak. Actually guys, naa ni siya bulak kaya lang wala lagi dagdag ko maligo. Kay wala lagi na-cancel lagi ang client namo. Wala ako na lang ang maligo, guys. No? Nindot kay siya. Lami kay siya.
Sila tadi kembang mari guys.
This one I can, this one I can, this one I can. No? Oh. Nindot di siya. You lie, you know?
On.
Tama yan, post ani nakakuha na ni usahay ug ako ang makakuan, maka-assign sa among client. Mao nang ug wala sila ug nag-noise na wala na nakuha na cancel, alangan mo ni ilabay, itapo na lang ninyo. Ay, hindi ko na lang ninyo, ay sorry, hindi ko
Oke guys, ini sih guys, guys, ini sih guys. Ini sih guys. Ah, guys. La ilaha illallah.
Sige, sige. Butangan ko niya bulak kay
Kayak ikut banget loh ini kapok.
That is
Hah? Lah, ya bang. Yang kawin ini supaya itu juta jutaan ini kok.
Hindi siya parang hindi kayo pamati ko kasi na siya kuan mo.
Apa?
Siya nag-under dili na siya. Kaninang himog babong Siya mo ni ang therapy.
Pulau.
Kaya naman siya kuan.
Kata mereka di atas, di atas dhewe.
Ano?
Hah?
Ako mga nadihan sa
Oh, wong butuhane akeh balik bukuan sing balik nang ngene, sing ngono.
May may. Ako na kung wala ka, wala man ito nga ang client.
Wala 10 kilo ya?
Na. Ah, inita.
Ora.
Siya. Ako ang model karon sa jacuzzi.
100,
Kasi ang nindot kay bilag ka ng kapoy imong lawas, hapot ka. Imong ihumol sa ani tubig ang imong lawas. Habang nag-function ang kuan jacuzzi ko kay ani. Siya kuan.
Oh, gulane 10 kilo.
Ini siya hatag Nagkuan ang tubig galaw.
Duwe 150.
Pababol siya batong patil. 30 minutes already?
No, <laughs> sorry. I give you water hot lah, very hot water. Later you go outside, later very glowing your body.
Wow! Pagkatapos naman ni guys, kailangan may gibutang nga sabon, mag-glow daw ang ako ang panit. Mura na og
Susu kambing, guys. Sabon susu kambing.
Porcelana ang akong gibutang, ang suso. Kambing, it means si gatas ang among gi himo pang bubbles. Ana siya para imuha. Na, mo na na siya guys, no. Kay nakuha man ang tubig.
Water finish.
Atong i-open, tiinita. Ada client man. Ug nagsilip ang akong mama nagsilip. Mamang ay.
Pilih-pilih dia sendiri, biar dia bersihkan sendiri.
Shoot to mama. Shoot to mama.
Banyak nih jok-jok dia
Kasada, kanang come here, ma'am.
No, nanti dipasang-pasang. Tak lah.
No, tak basa basa that one nice, very nice for your body. Come here.
Tanggal piro tadi ini, Ibu Seti? 18. Tanggal 18 tadi ini. Jare tanggal 20, jare tanggal 18.
Why, my.
Jare tanggal 18, jare tanggal 20.
Ini siya.
Tak boleh sinyal sih, boleh sinyal.
Babo. Di lang guys, tapusin na nato guys, perti ng kuana guys, no? Perti ng sani. Pinang puno ang bugno na. Mabula na ka. Ako siyang murag lamig ligo guys. Ano na lang maligo mo. Ingon sa gimino karon kining galama. Wala siya guys. Oh, kalamay.
Ako ari guys, mag-final na tanong kay maligo na ta. Kung kanilang kutob ang ako ang sugilanon guys. Daghang salamat! Basig ma-viral pa di ini.